Hello mga mi! Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng aircon. Ayan, maglilinis po tayo ng aircon dahil sobrang dumi na po ito.
Hawakan mo yan, hawakan mo.
Alam niyo ba mga mi, dapat three to six months nililinis ang aircon. three months or six months natin lilinisin kasi ang dumi niya. Nangangamoy na siya. Bu, ano, nangangamoy na siya bu, ano yun, burak. Kasi ang ano na, ang sobrang dumi niya. Kung mapapansin niyo, ang face niya, ang dumi na, oh. Grabe, ang dumi na ng aircon. Humihina na ang hangin niya kasi natatakpan na siya ng dumi. Ayan. Mamaya, maano na yan, malakas na uli ang buga niyan. Natakpan na siya ng dumi. Grabe, oh. Oh. Ayan. Hmm. Ayan, ang dumi na. Ayun lang mga mi. Thank you.